Nandito po tayo ngayon sa Barangay Buaw. Papakita natin sa inyo yung paggawa ng hollow blocks.
<laughs> Para hindi ini. <laughs> May
Ang masisipag natin mga ano, mga tupad.
parang ano ka, para parang pa kay ano ito? <laughs> May tupad ka. <laughs> Paro paro ka na kan ito nga din ano
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Ooh. Kala ko dati hanggang dito na lang. Dito na lang. Balak ko dati huminto na lang. Hinto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Papala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Dadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin na narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh, anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka sa iyong sarili ng tiwala. Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli, ikaw lang din maging kawawa. Yeah. Diretso sa plano kung paano gumarbo ang buhay. Salamat sa payo kung paano manalo sa tunay na buhay. Magulang, kaibigan ang aking sandigan, sila ang patunay kung bakit hindi ako humihinto. Walang tigil sa paghahalukay ng ginto.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Nira kay kadamo ni.
Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang.
Unang bola.
Diretso lang kahit meron pang humarang.
Mula kay basketball. Si eh, eh kanya to si nga hino ang magpapagawa ng ano, gawin ng hollow block.
Nananawagan po si Ili.
Ha.
Kung hindi naman di yun, wala pa mag, magpapaya mo yung hollow blocks.
<laughs> Tagamod ka.
Tawagan lang niyo Ili, alin niya balay di Barangay Burabod.
Burabod.
Harani kanda kapitan.
Bata kapitan. Kan tatay yung kapitan.
Makarito maghimo. So, pulido ito maghimo.
Ayaw.
Ikalawang bola. Tagpira niyo kunan no sa kasako?
three hundred.
Oh, three hundred lang kuno no sa kasako, semento. Pero ito hollow blocks.
seventy.
Oh, seventeen hollow blocks. Oh, magpapabalay kam, tawagan lang niyo Ili.
Ha, tawag si Juan.
Pati Salvador. Magkuan nila mag
Salvador.
Eli Buendia nga ni Salvador Philip.
Philip Salvador. Ayaw.
<laughs>
Ay ka kung nahihimo. Adi ka gudan.
<laughs>
Daw. Ato ang trabaho na iyo dito balay.
Hindi ko malilimutan nung dumaan ka sa aking harapan. Para akong bumalik sa nakaraan. Si Maria ay natamayan talagang makabali ng lieg yung gandang
Dili kasi dili.
Ada bala, uy, matapsi ka mong barasa, oh.
Sa panaginip ay ayokong magising.
Kuan.
Tatangkain ka ng kalalakihan dahil sa iyong ganda.
Oo.
Ngunit di ako papayag, liligawan din kita.
Matapsi kang baras. Makuri.
Handang patunayan ng sarili sa simple kong paraan.
Makuri kan kanina.
Magsimba at mag-igib kahit damit mo'y lalabhan.
Tapsikan.
Hindi ako titigil na haranahin ka sa tapat ng inyong bahay. Kahit madalas na lang pinapalayas ng iyong nanay. Pero sa akin okay lang, ikaw pa rin aking gusto. Ikaw lang ang bituing tinuturing kong mundo.
Anak ko day. Natawag sundalo.
Bubusugin ka sa aking yakap at sa aking pagmamahal. Pumuti man ang
Paano man likon sumikat ka na li.
Ha?
Nag-upload ka na, sumikat ka.
Ay.
Madiskubrihan ka ni Coco Martin.
Makatok dahil na iya.
Pasudlon ka Batang Quiapo, masulod ka.
Oo.
Musila dito puro pamuno ano.
Oo. Ah, mapuno na.
<laughs>
Di ba? Pagkukuan may itong Martin nga, asya niya, ano mo trabaho asya niya? Ya ka. Oh, di, di ba?
Okay. Habol.
Para, para masahe ko nun ni Kwan, di ba nalawi?
Oo. A ako ang para kuan ng baba iya yagid ni Martin.
Para masahe ano?
Oo. Pagsiring nga. Oo. Pamasahe pana de karatihan eh. Masi na tira siyang pagkarate. Ang pagkarate niya niya. Kakaratihan tayo ito. Oo, pwede ano?
Diri ka, diri ka na ni mauli summer.
Ba, lugod. Kailangan man dito.
Maayon ka na ko didto. Magasan trabaho didto.
Ha?
Para masahe.
Ay ito. Ayon man at liwat kay labi ang babayan imo kung ano na no. Mm. Iya. Bayad na.
Diri na naato.
Hindi na.
<clears throat> Ato ka dito.
Ato pa basta.
Ato ito basta mga pawa.
Oo, basta mo dungdong. Okay, ato pa ini.
<laughs>
Mm.
Papatusik ano?
Duha. Basta ito tula. Puro lang diri dungdong kay. Ano? Ano na? Tunga na lang ito. Ano lo? Ay. Oh, makakuha pa may ito. Wow, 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 wow.
Mailob niya bata.
Ba, sabi na kawa, tuloy ah. Ba, sakit iya ikarugon.
Makain ka na. Uli ka na.
Yan.
Dungan kit dungan.
Muli ka man daw.
Oo. Pira gapon ka bugos.
Wala sa sinta. Wala ko na mahuli.